Sabi po ni former Senator Trillanes, nakikipag-ugnayan daw po yung ICC sa more than ay over 50 na pulis para imbestigahan daw yung drug war nung nakalipas na administration. Maybe get your comment lang, sir, kasi sinabi na ni President BBM na hindi talaga siya <laughs> makikipag-ugnayan, 'di ba, sa ICC.
Eh, matigas ang ulo nitong <laughs> ICC na ito.
ICC.
Hindi ko naman sila masisi. Oo, eh, talagang pinipilit nila 'yan, pero malinaw naman ang guidance ng ating mahal na Pangulo na hindi tayo mag-cooperate dyan sa ICC. Siguro wala naman pupuntahan yan. Kaya pati yung mga pulis na, ano ba, sinusubpoena ba? Ganon ang dating? Wala naman.
Parang kinakausap yata sila or
Eh, pwede naman silang tumanggi. Oo. Bakit kayo magpapasailalim dyan? Eh, pulis kayo rito sa Pilipinas. Eh, yung mga yan, pulis kalawakan lang.